Diretsuhin ko lang, ano hong reaksyon na ninyo rito at uh, ang Kongreso po ay uh, pinag-aaralan na ngayon kasi mukhang uh, napapagod na rin ho kami na puro na lang uh, note verbale, puro na lang diplomatic protest, alahon mang nangyari. Eh, talaga matigas ang uh, ulo ng China. Ang sa China ay sa uh, might is right. Eh, may kapangyarihan kami, so pwede namin sakupin niya kung ano-ano.
Hmm.
Ano ang reaksyon ninyo dito? Dahil ang gusto po ni Speaker, buhusan ng pondo ang A F P, ang Navy, particular na, ang Coast Guard. Ayan na nga ho, yung sample na binigay na patrol boat ng Japan, ibibigay sa Coast Guard. Pati mga helicopter ng India, ibibigay sa Coast Guard. Pero aside from that, naipapayagan sila, eh, siguro panukalang batas na payagan na itong mga kaalyadong bansa na pwedeng tumambay dyan sa West Philippine Sea bilang protection natin. Kasi tayo po yung sinasabi maliit na bansa, mm. eh may puwersa lang tayo kung tayo may kasama, di po ba? Uh, Colonel, what is your reaction on this? Colonel? Nawala.
Po natin.
Opo.
Uh, sir, uh, kami po ay masaya dahil nakukuha po namin ang uh, suporta at uh, po, po, ito po ay binibigay sa amin ng ating mga uh, mambabatas. At sigurado po, ito po ay magpapataas ng moral ng ating mga kasundaluhan para sa paggampan ng kanilang trabaho.
Opo, kasi napansin ho natin at uh, mukhang pag-aaralan din yung uh, muling uh, pagpayag, yung mga EDCA. Ano ho nga pala talaga ang uh, sitwasyon dito sa EDCA sites natin, yung uh, Enhanced Defense Cooperation Agreement? Tayo po ang magpapatakbo kasi dati yung U S base at saka, hmm. di ba, sa Clark at Subic, sila talaga nagpapatakbo doon, parang uh, teritoryo ng U S. Pero this time sa EDSA, ang A F P po ba ang mamamahala dito? Pwede lang silang tumambay at uh, ika nga pumarada, mag-repair ng mga gamit nila. Pero we, the A F P, will supervise the operation of the uh, base. Uh, Colonel, is that correct?
Tama po kayo, sir, doon sa uh, sa probisyon kung paano patatakbuhin ang uh, mga EDCA sites, lalo na po ito ay nasa loob ng ating mga military camps.
Aha. Right.
So tayo po ang may control kung ano man ang pwedeng dalhin o ipasok sa mga EDCA sites na yan. At uh, iyan po ay uh, dapat alinsunod sa umiiral na batas natin at sa pangangailangan natin.
Hmm.
Tayo rin po naman ang uh, pumayag o nagsabi kung saan na ito pwedeng gawin at kung ano mga proyekto na dapat uh, ipata- ipatayo. Kasi po ito po ay naayon din sa modernization program ng ating Sandatahang Lakas ng Pilipinas.
Hmm.
So yung mga sinasabi po na emergency uh, uh, emergency services or yung mga emergency situation na kung saan magkakaroon po ng uh, joint operations, ayan naman po ay papatupad under the Mutual Defense Treaty at kung ito po ay talagang kinakailangan.
Aha, kasi At uh, kagaya po ang tinitignan natin dyan, yung critical is sa may Balabac sa Palawan. Abay, uh, ay nandyan ho yan sa may West Philippine Sea, nakaharap. At uh, gayon din po yun sa may Cagayan. So, yan siguro ang uh, pwedeng uh, maglanding o dumaong yung mga U S Naval Forces or uh, Japanese uh, ika nga, Defense uh, Navy. Uh, uh, pwedeng gamitin ho yan, pwedeng hiramin o pati yung Australia. Di po ba, uh, Colonel Aguilar, po pwede ho ba yon?
Yun po ay kung papayagan ng ating pamahalaan kung at kung sa mga mga aktibidades o activities na aprobado rin po ng ating pamahalaan.
Ayan nga ho, I believe uh, sa Kongreso po. Bukas ho ng umaga, meron pong uh, committee hearing at imbitado rin po ang A F P at Coast Guard para malaman natin ano ba nga dapat gawin upon the instruction of the Speaker Romualdez, kasi medyo nababagot na rin ho ang uh, liderato ng Congress, puro na tayo diplomatic protest. Wala naman ho nakikinig, so gusto ho yata ng Speaker ng buong Kongreso na matibay-tibay at mas malakas na reaksyon mula po sa atin, uh, Colonel Aguilar.
Hmm.
Tama po yun at uh, ito po ay pinaliwanag ng ating Secretary of National Defense na bagamat uh, pangunahin nating track ay yung diplo- diplomatic effort, kailangan din po niya ng malakas na back up, backing mula sa military.
Opo. Opo.
Okay, willing din. Ah, magandang umaga, Colonel Aguilar. Ah, interesado din ang Pilipinas at ang Japan. In fact, ito'y napag-usapan sa pagbisita nga ni ah, Prime Minister Kishida ah, sa Pilipinas. Parang EDCA ang gustong ah, tatahakin yata ng bansang Japan. Ah, reciprocal, parang defense agreement, no? Ano pinagkaiba nito sa Amerika naman? I- If you have any details, would you want, uh, uh, Colonel Aguilar, would you explain?
Yung uh, uh, reciprocal access uh, agreement, base po sa pagkakapaliwanag ng mga nakakataas sa atin, sa amin, uh, ito po ay kahalintulad ng Visiting Forces Agreement na meron tayo sa Amerika.
Opo.
Pero yung V F A po, isa lang po ito sa mga mekanismo na pinapatakbo natin under the Defense, Mutual Defense Treaty.
Oho.
Ito po ay magbibigay ng legal na basihan sa pananatili ng mga sundalong uh, Hapon o yung self-defense force nila para sa pagsagawa po ng mga bilateral exercises or even join other exercises with which we are having right now with uh, other countries.
Oh.
So this is a legal uh, provision, uh, legal uh, framework po para maisagawa natin ng maayos yung mga programa na yon. So ito po ang magpapalakas siyempre ng ating kakayahan bilang uh, sandatahang lakas ng Pilipinas, and at the same time, it will also promote interoperability of two different two different uh, armed forces that will be working together for a, a common objective.
Hmm. So asahan natin na makikita din natin dito maliban sa mga sundalong Amerikano, mga sundalong Hapon, at magpapalipad din sila ng kanilang mga fighter jets at uh, ganun din ang kanilang mga dambuhalang barko na magpapatrolya o kaya aangkla po dyan malapit po sa West Philippine Sea ang uh, bansang Hapon.
Uh, uh, tama po kayo.
Hapon. Wow.
Uh, hindi lang naman ito siguro sa West Philippines, eh, kundi sa ating uh, kabuuan ng ating archipelago para naman po mabantayan natin, uh, mapalakas natin ang ating kakayahan.
Mm.
And at the same time nga po, napakahalaga na meron po tayong isang bansa na kumbaga sa may mayroon ng kahandaan, mayroon ng harmonization ng kanilang doktrina dahil napaka-importante po ito sa pagsasagawa ng joint operations.
Colonel, panghuli na lamang nakatanungan si uh, Erwin Tulfo po ito. Ah, uh, uh, sang-ayon ba kayo dito sa or uh, ano hong basa ninyo? Kasi kaya nga ho tayo raw ayaw natin, gusto nating uh, enemies to none and friends to all tayo dapat. So lumalabas parang uh, dapat ay neutral tayo. Pero ang tingin po ng ilang eksperto, itong pagiging neutral ay uh, maganda lamang po ito tingnan sa libro. Ito po ay maganda lamang sa teorya. Pero sa totoong uh, katotohanan ay uh, wala po nangyayari dito. Dahil tayo bilang maliit na bansa, ay nakakakuha lang tayo ng lakas uh, kung tayo ay makipag-alyansa sa ibang bansa. You agree to this, Colonel Aguilar?
Maganda po yung pananatili nating neutral at kasi nga naman po kung titingnan natin yung main objective ng mga isinasagawa nating engagement with other countries, with many countries, uh, ito po ay pagpapalakas ng sarili nating kakayahan.
Opo. Mm. Mm.
And uh, tulad po sa sinasabi ng ating Pangulo na foreign policy niya na hindi tayo, kaya tayo ay kaibigan ng lahat pero hindi tayo kalaban ng kahit nino man.
Oho. Oo.
Ito po ay ating uh, sinusu- sinusuportahan, but meron naman po siya sinabi na walang, walang kahit square inch ng ating teritoryo ang hahayaan natin na maagaw sa atin ng anumang bansa.
Unfortunately, Colonel, eh, hindi po naniniwala ang China dyan. Ang sa kanilang uh, prinsipyo, might is right. Ika nga, may puwersa kami, so yun ang tama. Kayo ho ba approve dito? Ito ba, uh, do you think uh, this is the right uh, direction now? Uh, kasi parang hindi na po umuubra ito mga diplomatic protests, uh, Professor Jay.
Well, para sa akin po, tama lang po yun dahil consistent naman yon sa ating posisyon na dapat ang uh, South China Sea, uh, kasama na doon ang West Philippine Sea, ay uh, isang open uh, area, no, para sa mga ta- sa lahat ng bansa, uh, na base lang sa UNCLOS, no?
Opo. Opo.
Yung kung UNCLOS ang nagsasabi kung ano yung kumbaga para sa lahat at alin yung para sa atin lamang, no, sa lalo na sa E E Z and Continental Shelf, yung likas yaman dagat.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
So tama lang po na uh, imbitahin natin ang, ang ibang miyembro ng uh, pamayanang internasyonal uh, na makisama sa atin sa pagprotekta dito sa mga karapatan natin dito sa uh, South China Sea at West Philippine Sea.
Mm.
So maganda rin po na nakikipag-usap tayo sa ibang bansa katulad nga yan sa Japan, no? Uh, hindi lang sa Estados Unidos, hindi lang sa mga ibang bansa sa Europa, uh, kung paano itong gagawin. Kasi ang nakakita natin ay ang China talagang ipinipilit ang sarili niya, pinalalabas pa niya ng mga ang dating lugar na kahit kailan hindi naman niya inaangkin, eh, ngayon eh, teritoryo daw nila.
Mm.
No? Tapos eh, sasabihin lang nanghihimasok tayo, eh, matagal na tayong nandun. So uh, obvious po na pinalalakas ng China yung kanyang sariling puwersa dito sa lugar na to dahil alam niya na yung mga maliliit na bansa eh walang laban kung nag-iisa laban sa kanya. Kaya tama lang po na maghanap din tayo ng tulong ng uh, pamayanan dito.
So malaking tulong po ito, Professor uh, Batumbakal, this is Aljo Bendijo, upang sa ganon ay matakot, no, ang uh, China o kaya maglaylo sila. Uh, meron naman nagsasabi baka lalo magagalit ang China sa atin. Ano sa tingin mo dito?
Well, sa totoo lang po, parang napaka, kumbaga nakakasawa nang marinig yung sasabihin na baka magalit ang China, no?
Mm.
Uh, yung, na rason, no? Binibigay laging rason tuwing meron tayong uh, inisyatibo o meron tayong gustong gawin, nakakasawa na po. Parang wala tuloy tayong magawa, no? Dahil uh, lagi lang iniisip, eh, ano kaya magiging reaksyon ng China? Baka naman magalit ang China.
Mm.
Mm.
Eh kung ganoon, eh, parang wala talaga tayong sariling uh, isipan nun dahil ang iniisip lagi natin ay yung kung anong iniisip ng ibang bansa. So hindi po maganda yon, no?
Mm. Mm-hmm. Magkakaroon ng uh, hearing, sunod-sunod na hearing uh, dyan sa atin para pag-usapan dahil ang marching order yata ng speaker ay mas uh, palakasin pa at mas uh, ika nga yung uh, patapangin pa yung magiging aksyon or sagot ng uh, Pilipinas laban sa pambubuli ng China, which is uh, sa tingin ko ay pag-uusapan yung dagdag na mga tulong, ayuda, lahat ng ayuda na kailangan ng Coast Guard at China to defend the West Philippine Sea and uh, payagan itong mga foreign countries like U S, Japan, et cetera na tumambay na dyan sa West Philippine Sea para matulungan na rin tayo kasi napapansin mo natin, pag nandyan may mga bisita tayo, mukhang behave naman ang China.
Oo.
Uh, pag tayo lang kasi, talagang kinakawawa tayo.
Tumatabi. Mm.
Uh, what is your take on this, uh, Kong? Anong uh, basa niyo rito?
Maganda, maganda yon na napaigtingin natin yung ating seguridad dyan sa West Philippine Sea without necessarily going to war.
Aha. Opo.
Kasi delikado naman yun.
Aha, aha.
Mm.
Now, yung pagbibigay ng mga Coast Guard vessel ng Japan, o sino yung gusto mag-donate yan, uh, tanggapin natin lahat yan.
Aha. Oo. Aha.
Paigtingin natin ang ating uh, lakas puwersa dyan sa West Philippine Sea.
Mm.
Ngunit, wala sa ating objective na makipagbarilan doon sa China.
Aha.
Tuloy pa rin yung diplomasya.
Mm.
Mm.
Uh, remember, hindi lahat ang West Philippine Sea ay atin.
Mm.
Mm-hmm.
Uh, merong mga lugar dyan uh, na sovereign rights lang tayo.
Mm.
Tulad ng Ayungin Shoal.
Mm-hmm.
Hindi atin yan.
Mm.
Uh, hindi rin sa China yan.
Mm.
Kaya pwedeng mangisda doon, kasama yan sa ating uh, exclusive economic zone.
Mm.
Pero ilang kinaman yan, di ba? Hindi nga pinapayagan ng China na maghatid tayo ng pagkain sa mga sundalo natin. Eh, sa kanila raw yun. Ano kung ano man yung pangalan nila, lahat ng meron tayong isla, may pangalan silang sarili. Eh, so parang uh, unfair din, uh, Kong Alvarez, ito sa pinagagawa ng China at hindi nga ho nirerespeto ng China yung UNCLOS na yan, yung sinasabi nineteen eighty-two UNCLOS, dahil para sa kanila ang buong South China Sea, pa, uh, pati yung West Philippine Sea ay pasok sa kanila, uh, Congressman uh, Alvarez.
Sabi kasi ng Amerika, no one can claim an ocean.
Sa, tama.
So that is our, uh, hindi lang ito guiding principle. Ngunit sa International Arbitral Tribunal, nanalo tayo
Oh.
Mm.
sa mga presenta nating ebidensya na even uh, before, during the uh, China-Philippine uh, uh, trade, uh, this was dated uh, many, many uh, centuries ago,
Mm.
Mm.
eh, nandyan na yung uh, ng paglalayag ng ating mga fishermen at saka ating mga traders.
Mm.
Ngunit katulad nung uh, uh, sinasabi ng China, ang puhunan kasi ng China, ballpen lang, permero, nine dash line.
Ah.
Ngayon, ginawa ng ten dash line. Eh tayo, matagal na tayo pumupunta dyan.
Oh, eleven.
Panahon pa ni eh, Captain Cloma.
Oh.
Ah.
Eh, wala lang tayong occupation. Uh, kaya naiwan sa atin ang Pag-asa Island, which is big, at saka yung seven small islands.
Mm. Mm.
Kailangan natin ma-occupy. Tama na yun. At uh, we should not uh, go beyond that because from there, eh, yung ating exclusive economic zone kung saan tayo pwede mangisda is two hundred nautical miles naman yun.
Mm.
So, para sa akin, tama na yun.
Mm. Okay.
Yung uh, ating uh, sovereign rights. But hindi tayo pwedeng mag, uh, sovereign rights, hindi tayo pwedeng maglagay ng mga istruktura doon.
Okay.
Yun ang pinagbabawal ng China. Which, kung pakinggan natin, eh, tama sila doon sa kanilang ballpen lang ang puhunan. Tayo naman, uh, sinusunod natin yung uh, arbitral tribunal.
Oh.
Eh, eh, rules-based ang lakad natin palagi.
Mm.
At saka remember, ang sabi ng karamihan ng hindi lang Amerika, all the powers that be in the whole world, sinasabi nila that nobody can claim an ocean.
Yan na nga. Ah.
Yan, yan ang guiding principle natin. But hindi tayo pwede makapag-gira kung Edwin at saka kasama uh, Ando Pintillo na makipaggera tayo, huwag naman.
Oo.
Kasi sa gira, nobody will gain.
Tama. Eh, eh, sa tingin ko lang, out of the box question ito, Congressman, no? Ang China kasi, tumaas ang kanilang arsenal of operational nucle- nuclear warheads.
Ah, okay.
Meron na silang five hundred as of May this year. Kaya hambugero.
Mm-hmm.
Diyan sa ano?
Oh, meron silang nuclear ano eh, na mga armas.
Diyan sa West Philippine Sea.
Tayo, wala naman tayong ganon. Bawal din sa ating saligang batas.
Oo.
Sa tingin nyo, dapat ba tayo mag-invest din ng ganito?
Ah, eh, hindi naman, na, ang tingin ko wala namang nuclear uh, arms dyan sa West Philippine Sea, especially doon sa mga ginawa nilang garrison, ginawa ng airport, ginawa ng mga buildings.
Hindi. Hmm.
Tingin ko naman, uh, kung meron yan, America should know first.
Hmm.
And dapat wawarningan na the whole world na merong nuclear uh, armament yan. Tingin ko wala eh, because that's very near Pag-asa. In fact, during uh, nine o'clock in the morning to, to twelve, makikita mo yan kasi the sun is shining towards that island, which is only fourteen kilometers from Pag-asa.
Hmm.
Makikita mo yun, may airport sila doon, may, run, may runway, at saka mayroong mga building, meron silang pantalan.
Hmm.
Ngunit tingin ko wala namang nuclear arms doon.
Okay.
Ang atin dyan, we lost the opportunity of occupying those islands because in the past, we have not given any budget. Kaya tama yung sinabi ni Speaker Romualdez na uh, bigyan natin ng uh, katakot-takot na suporta yung West Philippine Sea para yung uh, Pilipinas ay magkaroon ng uh, mga istruktura doon para mayroong madaungan yung ating mga barko kung may, may mga may mga bagyo at saka may uh, refueling at watering facilities para wag tayo balik na balik sa mainland Palawan. Masyadong malayo ang Pag-asa.
Hmm. Oo nga, tama.
That is uh, a two-hour ride by uh, propeller airplane from Puerto Princesa. Mm. Sa barko, it takes an overnight trip. So, mm-hmm. ay kailangan talaga natin ma, uh, yung bisita ni Speaker Romualdez doon sa Pag-asa. Nagpapasalamat ang taga Palawan na at least ngayon uh, nagkakaroon na ng importansya yung Pag-asa. Maraming salamat.
Okay.
Alright.